Minsan, ang maling daan ang siyang magtuturo sa iyo ng mga magagandang bagay na hindi mo inaasahan. May mga pagkakataon, akala mo'y naligaw ka na, napadaan kami sa malatrap na daanan. Yun pala, ito yung isa sa pinakamaswerteng araw namin dahil dito namin nakilala ang aming bagong alaga. Noong araw na papunta kami sa sapa sa mga kangkungan, ang target lang talaga namin ay mamingwit. Noong pauwi na kami ay naghanap kami ng ibang daan, shortcut kumbaga, kaya lang hindi pala shortcut, nagiging longcut yung daan namin. Pero sa isang maswerteng pagkakataon ay napadaan kami doon sa isang bahay na may mga bagong panganak na aso. Pero wala pa doon noon yung may-ari. Kaya't kinabukasan, dahil sa cute ng mga tuta ay napaaga ang aming gising para naman ay lumusong na naman doon sa baba at mapuntahan ang may-ari at makausap kung maaari ba kami makakuha ng isa. Sa aming paglusong ay naghanap na naman kami ng iba pang daan. Kaya lang ito yung aming nadaanan. Sobrang madamo. Punong-puno ng fern, anahaw na siyang ginagamit sa mga dekorasyon. Noong nakababa na kami at malapit na kami sa mga palayan, ay na-realize namin ay nalalapit na nga ang ating pagdating. Medyo nadulas lang sa bangin, ang mahalaga ay marating natin yung pinaka-target natin ngayon, ang mga alagang tuta. At tamang-tama nga rin pala, no, pagdating namin dito, marami tayong makukuha mamaya ng mga pako. Kaya pag-uwi ay manguha din tayo ng pako na pang-ulam. At ayan na nga ang pinakainaantay namin na mahawakan namin sa wakas, itong napaka-cute na mga tuta. Ito ang napili naming alagaan at siyang naging option din ng may-ari na ibigay sa amin. Kaya lang itong napakabait na alaga ay maliit pa at umaasa pa ng gatas sa nanay niya, kaya't hindi pa namin madalang agad. Napaka-cute niya. At ang pangalan nito ay si Lucky. Aba, ay tuwang-tuwa ang aking mag-ina dahil kahapon pa lang nung nadaanan namin, pagdating sa bahay ay gusto na agad balikan. Mabuti na lamang nung bumalik kami dito ay napakabait ng may-ari. Talagang nag-share siya ng isa para sa amin. At ang naobserbahan ko pa dito ay napakabait ng nanay ng mga tutang ito. Dahil kahit kahapon man nung dumaan kami ay hindi siya nagagalit kahit na malapit kami sa kanya. At ngayon man na ito'y hawak-hawak namin ng tuta, hindi rin nagagalit yung nanay niya. Napakabait ng lahi ng tuta na ito. Ayon sa may-ari, dahil yung mga aso nila dito ay malapit sa palayan, ay napakasipag din daw ng aso na ito na manghuli ng mga daga at iba pang mga hayop na naging peste doon sa palayan. Kaya napakaswerte natin ngayong araw na ito dahil nakakuha tayo nitong puppy na napaka-cute na, napakabait pa. Ngayon pa lang sa mukha niya ay halatang halata na ang kanyang kabaitan. Ayun naman nung kami ay pauwi na matapos namin makita yung tuta. Actually, babalikan din namin ito sa mga susunod na araw na pupwede nang maawat sa kanyang inahin. Nung kami pauwi na ay nanguha naman kami nitong mga pako. At tamang-tama dahil nga ito'y tabi ng sapa, nandito na kasi tumutubo yung mga pako at medyo malamig na lugar ito. Naalala ko pa nga rin noon nung ako'y bata pa dahil dito sa tawid nitong sapa sa kabilang side, dyan yung palayan ng tatay ko. So dito nanguha din kami ng mga pako sa tabi ng mga sapa at ito yung nagiging pang-ulam namin. Napakasarap din ito sa ginataan. Masarap din ito sa adobo. Ang gusto ko nito ay parang crunchy kapag kinakain ko itong pako. Napaka-healthy ng ulam na ito. Ito yung talagang walang spray, walang insecticides, pesticides, at ito ay walang nilalagay din ng mga fertilizer.
At yung mga natural na mga fertilizer lamang ang nagiging pataba nito. Kusa niya lang na sinisipsip dun sa lupa na kung saan siya tumutubo. Actually, noon ay kabisadong kabisado ko rin itong lugar na ito, maging yung mga daanan dito. Kaya lang dahil ngayon nababawasan na rin yung mga bahay-bahay dyan sa ibabaw, so maraming area na rin dito na dating daanan na nagiging damuhan na. Kaya't kami ay napapasugod na maging doon sa mga damuhan. At yung ibang mga dating tulay na kawayan ay nasisira na rin. Kaya't medyo mahaba-habang lakaran ang aming nagagawa. Pangatlong daan itong aming dinaanan na so far naman ay sa wakas, ito na yung huli. At itong huli naming dinaanan, ito rin yung dadaanan namin pagbalik na namang muli. Pagka inampon na namin ng tuluyan si Lucky. At dito na nga ay pauwi na rin kami. Nasakay na kami dito sa aming maliit na tricycle. At pagdating sa bahay, ay lulutuin naman natin itong pang-ulam natin na napakasarap na nakuha natin. Doble ang purpose namin ngayon. Bukod sa napagpapaalam na namin si Lucky, ay nakakaulam pa kami nitong napakasarap na pako. At ayun na nga, pagdating sa bahay, noong naluto na, ay doon ko pa na video. Pero ito na, ay kakainin na natin ito, ginataang pako. Actually, yung anak ko ay hindi masyadong mahilig sa gulay, pero dito sa ginataang pako ay kasama ko siya na kumain. At sabi niya nga, paborito niya na daw ito. At habang kumakain ay inspire na inspire siya dahil ngayon lagi niya naalala ang magiging tuta niya, si Lucky. At ayun na nga, no, mga sumunod na araw pa ay nakuha na nga namin si Lucky. At ito nga ay paborito niyang uminom ng gatas. At ang magiging vitamins ni Lucky para mas bibo at malakas siya ay King's Vitapet ang ating ibibigay sa kanya. At si Lucky ay napakabibo din. Nakikipaglaro na siya kay Chow Chow. At ayun po, na-share lamang din natin itong napakagandang kaganapan dito sa aming bukid dahil nagkakaroon na naman tayo ng bagong miyembro ng parte ng ating pamilya na aalagaan, si Lucky. At muli po, maraming maraming salamat po.